Malaking tulong para sa mga taga-Cabanatuan City ang pagdating ng Alagang Kalusugan Program ng Kapitolyo sa kanilang syudad. Sa pamamagitan ng Alagang Kalusugan Program na binuo nina Governor Oyie Umali, Vice Governor Doc Anthony Umali at dating Congresswoman Cherry Umali, maraming nabibigyan ng pagkakataong makapagpagamot ng libre. Libre rin ang magpa-ECG, X-ray at laboratory tests. Hindi na rin poproblemahin pa ang mga gamot na kailangang inumin dahil bibigyan na sila ng makukonsumo nilang gamot sa loob ng 3 buwan. Sa Barangay MS Garcia Gymnasium nagtungo ang Alagang Kalusugan Team nitong May 9 at May 14, 2024 upang ipagkaloob ang mga serbisyong nakapaloob sa naturang programa. Masaya ang mag-asawang senior citizen na sina Lolo Servillo Enriquez at Lola Virginia Enriquez ng Barangay MS Garcia, Cabanatuan City dahil nabiyayaan sila ng Alagang Kalusugan Program.
Masasabi ko lang po rito sa programa ni Doc Umali, ni Governor, nagpapasalamat ako dahil marami po kayo natutulungan katulad namin na wala nang kakaya maghanap buhay. Kahit pa paano eh, ano kami sa gamot, nalilibre. Talagang malaking bagay para sa aming mga senior citizen. Lalo na kami na umaasa na lang din sa mga anak na bigyan, eh kapos din. <laughs>
Talagang pumunta kami dito para makakuha kami ng ayuda na gamot, saka x-ray, at saka yung laboratory, saka yung ECG. Kaya nalalaman namin yung mga sakit namin, kami mga senior. Kaya nagpapasalamat po ako kay Doc Umali, sa gobernador, saka sa kanyang may bahay.
Ayon kay Lola Virginia, sila na lamang mag-asawa ang namumuhay sa kanilang tahanan dahil may kanya-kanya ng pamilya ang kanilang tatlong anak. Sa edad na 78 ni Lolo Servillo, wala na siyang lakas na maghanap buhay. Hindi na rin kayang magtinda gaya ng dati ni Lola Virginia na ngayon ay 69 anyos na. Umaasa na lamang sila sa tulong mula sa kanilang mga anak na hindi naman nagpapabaya sa kanila. Para sa mag-asawa, isang malaking pagpapala ang mapasama sa mga natulungan ng Alagang Kalusugan ng Kapitolyo. Ipinagpapasalamat nila ang malasakit na naipadama sa kanila ng mga lider sa probinsya.
Napakaganda po ng ginawa niya. Napakabuti po ng gobernador.
Kung hindi niya talaga pinabayaan
Hindi niya pinabayaan yung mga mahihirap na walang pera may biling gamot, saka maliliit lang ang kita. Gaya namin, umaasa lang kami sa anak namin. Kaya maraming salamat kay Governor Umali sa tulong niya.
Salamat po ng marami sa inyo.
Menchie Matias nag-uulat para sa DWN Teleradyo, ang inyong kakampi.